Dito lang pala tong dalawang to. Dito pa talaga sa ilalim ng puno nakatambay. Mamaya kung anong gawin nila. Wala pa man din katao-tao. Mapicturan nga. Ewan ko lang, Maring Ruby, kung di ka mag-alala sa ginagawa ng anak mo. Aba, alam pa ni Maring Ruby na nagtambay dito ang anak niya. Bahala ka kung ayaw mong pagsabihan tong anak mo.
Wala naman mangyayari, ma. Dahil yung isip mo lang ang madumi.
Huwag mo ako sinasagot ng ganyan, ha? Magulang mo pa rin ako, kaya alam ko kung ano makakabuti para sa'yo.
Makakabuti ba sa akin yan, ma? Kung lagi ka nagdududa sa akin?
Abby! Abby! Kinakausap pa kita!
Anak ni Maring Ruby yun ah. Ang bata pa lang niya, may boyfriend na agad. Siguro hindi man lang pinagbabawalan ni Maring Ruby ang anak niya. Parang mauubusan ng lalaki. Hay nako.
Gwen!
Maring Ruby, sino yung kasama ng anak mo kanina? Sinundo pa nga siya eh. Nakamotor lang sila.
Ah, si Bryan yun. Mabait na bata yun.
Talaga? Pumapayag ka na sumasama siya sa mga lalaki?
Ano ka ba, Mare? Mabait na bata yan si Bryan.
Ay naku, Mare. Ingatan mo yung anak mo. Baka mamaya malaman mo na lang na...
Na ano, Mare?
Ah, wala Mare. Sige, alis na ako.
Ang aga-aga, walang ginawa kundi manghusga ng kapwa at makipagchismisan lang. Ang kumare ko talagang to, oo.
Naku, sana nga hindi maagang mag-asawa si Abby. Proud pa siya na mabait daw yung boyfriend ng anak. Ibig sabihin, ayos lang sa kanya na maagang magkaroon ng kasintahan ang anak niya.
Abby, pasensya ka na. Kung pati ikaw nag-alala sa akin kagabi.
Saan ka ba kasi nagpunta, Bryan? Hinahanap ka ni tita kagabi sa amin. Nag-aalala siya sa'yo.
May pinuntahan lang akong kaibigan. Eh, sakto naman na naiwan ko yung cellphone ko sa bahay. Kaya hindi nila ako matawagan.
Kaya naman pala eh. Dapat, tumawag ka sa akin para alam ko ang sasabihin ko kay tita.
Oo na, hindi na mauulit.
Ikaw talaga. Ang bata-bata mo pa lang, makakalimutin ka na.
Parang hindi ka rin naman makakalimutin.
We, mas malala ka kaya.
Ikaw no.
Ikaw, ikaw yun, ikaw yun, ikaw yun.
Ikaw, ikaw yun, bakit ako?
Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong G R four. Ito, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng two to three minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng G R four. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang.
Dito lang pala tong dalawang to. Dito pa talaga sa ilalim ng puno nakatambay. Mamaya kung anong gawin nila. Wala pa man din katao-tao. Mapicturan nga. Ewan ko lang, Maring Ruby, kung di ka mag-alala sa ginagawa ng anak mo. Aba, alam pa ni Maring Ruby na nagtambay dito ang anak niya. Bahala ka kung ayaw mong pagsabihan tong anak mo.
Tumigil ka na nga, Bryan. Tara, uwi na tayo. Doon ka na muna sa bahay habang wala pa si tita sa inyo.
O sige, tara na. Para makakwentuhan ko naman si tita.
Yes, tara na.
Oh, nandito na pala kayo.
Ito po, tita. Bless po.
Kaawaan ka ng Diyos.
Bless po, Nay.
Kaawaan ka ng Diyos, anak. Saan kayo galing?
Doon lang po sa may manggahan, tita. Nagpahangin lang po.
Opo, Ma. Ang init po kasi ng panahon.
Kayo talaga. Pwede naman dito sa bahay ah, may aircon pa. Hindi nyo na sana kailangan lumayo pa.
Bakit po, Ma? May problema po ba?
Wala naman. Sige, maiwan ko muna kayo dyan. Parang totoo nga yata yung sinasabi ni Gwen na masyado close sila sa isa't isa. Huwag naman sana. Marami pa akong pangarap sa anak ko.
Bakit parang may problema ata si tita?
Ewan ko. Baka naman pagod lang.
Sabagay.
Anong gusto mong merienda? Ipagluluto kita.
Totoo? Eh, hindi ka naman marunong magluto ah.
Hindi naman siguro totoo na magkasintahan na sila. Guni-guni ko lang to. Nangako sa akin si Abby na magtatapos muna sila ni Bryan bago magkaroon ng kasintahan.
Bakit nasan ka ngayon?
Ah, nandito ako sa mga kaibigan ko.
Hindi mo ba ako sasamahan sa mall?
Naku, hindi na muna. May lakad kasi kami ngayon.
Ganun ba? Sige, ako na lang mag-isa.
Dati, hindi naman sila ganyan ka-close. Ngayon, may kakaiba na silang kinikilos. Kausapin ko nga si Abby. Anak, gusto mo bang mamasyal tayo?
Saan naman po, Ma? Kaso, wala po si Bryan.
Tayong dalawa lang, baka kasi may lakad si Bryan.
Hindi po ako sanay nang wala si Bryan, Ma.
Bakit ba puro Bryan na lang bukang bibig mo? Nandito naman ako ah.
Oo nga po, Ma. Nandyan ka. Pero lagi ka pong busy sa trabaho mo. Kaya nasanay na akong si Bryan ang lagi kong kasama. Kahit saan.
Tumigil ka nga, Abby! Lagi na lang Bryan ang bukang bibig mo! Ano ba kayo ni Bryan, ha?
Magkaibigan lang kami, Ma. Ano bang iniisip mo sa amin?
May magkaibigan ba na laging kayong dalawa lang magkasama?
Abby, hindi naman kita pinipigilan na maghanap ng kalinga sa iba. Pero lalaki si Brian.
Ma, ano bang iniisip mo sa amin? Wala ka bang tiwala sa akin? Tsaka, bata pa lang kami ni Brian noon, magkaibigan na kami. Ngayon na lang ulit kami nagkasama. Dahil ilang taon din siyang hindi nakauwi dito, di ba?
Iniingatan lang naman kita, anak, sa kung anong dapat mangyari.
Wala naman mangyayari, Ma. Dahil yung isip mo lang ang madumi.
Huwag mo ako sinasagot ng ganyan, ha? Magulang mo pa rin ako, kaya alam ko kung ano makakabuti para sa'yo.
Makakabuti ba sa akin yan, Ma? Kung lagi ka nagdududa sa akin?
Abby! Abby! Kinakausap pa kita!
Mare! Maring Ruby!
O Mare, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Pasok ka.
Magandang araw, Mare.
Maupo ka muna, Mare.
Salamat.
Bakit pala naparito ka, Mare?
Wala kasi akong kasama sa bahay kaya naisipan kong pumunta dito.
Ganun ba? Eh, nasan yung asawa at anak mo?
Yung asawa ko nandun sa mga kainuman niya. At yung anak ko naman, kasama ng kasintahan niya.
Si Joy may kasintahan?
Oo, Mare. Hindi ko na din mapigilan yung batang yun.
Sandali lang, Mare, at ipaghahanda kita ng merienda.
Wag na, Mare. Salamat. Asan pala si Abby?
Nandun sa kwarto niya, tulog pa. Bakit, Mare?
Kasi nakita ko ulit siya sa mall nung isang araw. May kasamang lalaki.
Sino naman lalaki yun, Mare? Si Brian?
Hindi. Ibang lalaki yung kasama niya.
Sino naman yun?
Pagsabihan mo yung anak mo, Mare. Iba-iba ang kasamang lalaki.
Hindi naman siguro, Mare. Hindi niya magagawa yun. Baka kaibigan lang niya yun.
Siya pala ang nagsusumbong kay Mama. Kaya pala nagdududa na sa akin si Mama.
Naku, Mare. Hindi sa sinisiraan ko yung anak mo, ha. Concern lang ako.
Malalaman ko kay Abby kung totoo yung sinasabi mo, Mare. Yung batang yun talaga.
Naniwala pa talaga si Mama.
Sandali lang, Mare. Sagutin ko lang ito.
Sige, Mare. Totoo kaya hinala ni Maring Gwen tungkol kay Abby? Akala ko si Brian lang ang sinasamahan niya. Humanda sa akin yun.
Pasensya na, Mare. May emergency lang sa bahay. Uwi muna ako.
Anong klaseng emergency yon, Mare?
Balitaan na lang kita, Mare. Sige.
Sige, Mare, mag-ingat ka.
Ano kayang problema ni Gwen? Ayaw naman niya sabihin.
Ma, umalis na po ba yung chismosa mong kumare?
Oo, anak. Bakit naman ganyan ang tawag mo sa tita mo? Wala ka ng respeto.
Siya po ba ang dapat respetuhin? Eh hindi nga po niya alam ang mga sinusumbong niya sa'yo.
Narinig mo yung sinabi niya?
Opo, lahat narinig ko.
Bakit ka nagagalit sa sinabi niya? Totoo ba yon, ha?
Sa tingin niyo ma, maglilihim po ako sa'yo? Sino po bang paniniwalaan niyo? Ako na sarili mong anak o yung chismosang kumare mo?
Sino ba kasing lalaking sinasabi niyang kasama mo daw?
Kaklase ko po yun, ma. Nakita ko lang po siya sa mall at nagkwentuhan saglit.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Mukha ba ako nagsisinungaling, ma? Kung gusto mong maniwala sa kumare mo, kayo na pong bahala!
Abby! Abby!
Tao po! Tao po!
Oh, Bryan, pasok ka. Maupo ka.
Mano po, tita?
Kaawaan ka ng Diyos.
Nasaan po si Abby?
Nandun sa kwarto niya. Nagkasagutan kasi kami. Ngayon-ngayon lang.
Ganun po ba, tita? Nako, mukhang wrong timing po ata ako. Mukhang nagmumukmok pa po siya sa kwarto niya.
Oo. Hindi mo makakausap na matino yun. Lalo na may sumpong. Tamang-tama, nandito ka. May tatanong lang sana ako sa'yo at sana sagutin mo ng maayos.
Ano po yun, tita?
May kasintahan na ba si Abby?
Po? Ang alam ko po, wala, tita eh.
May nakapagsabi kasi sa akin. Madalas may makasamang lalaki si Abby. At alam ko, isa ka sa mga yon.
Opo, tita. Madalas nga po kami magkasama. Pero alam niyo naman po yun, di ba, tita?
Oo, alam ko yon. Pero sigurado ka ba na hindi kayo magkasintahan ng anak ko?
Hindi po, tita. Hindi po mangyayari yun. Dahil may mga pangarap po kami ni Abby. Kahit ganun po kami ka-close, wala po sa isip namin ang pagkakaroon ng relasyon, tita. Iniisip po namin kayo lagi, tita, at si mama ko. Gusto po namin patunayan sa inyo na makakamit po namin ang mga pangarap namin para po sa inyo.
Tama yon. Bago nyo pasukin ang pakikipagrelasyon, unahin nyo muna ang mga kinabukasan nyo.
Opo, tita. Lagi po namin iniisip pareho ang mga magulang namin na nagsasakripisyo para lang makapag-aral kami.
Hindi man namin kayo maasikaso ng maayos dahil yun sa future nyo.
Opo, tita. Pinapaalalahanan ko nga po minsan si Abby.
Minsan talaga nagtatampo sa akin yon. Mabuti na lang nandyan ka.
Opo, tita. Hayaan niyo po. Hindi ko po papabayaan si Abby bilang kaibigan.
Maraming salamat, iho. Mare, anong ginagawa mo dito? Kumusta na? Ang tagal mong hindi nagparamdam, Mare.
Mare, may malaki akong problema.
Yun ba'y sinasabi mong emergency nun? Tama ba?
Oo, Mare. Nahihiya man akong sabihin ito, pero hindi ko na kaya.
Ha? Ano ba yun, Mare? Sabihin mo sa akin, baka sakaling may maitulong ako.
Yung anak ko kasing si Joy, mag-aasawa na.
Ano? Ang ibig mong sabihin?
Tama ka sa iniisip mo, Mare. Hindi na nila napigilan ang mga sarili nila. Kaya ipapakasal na lang namin siya sa nobyo niya.
Yan na nga ba sinasabi ko eh. Mabuti pa si Abby, wala sa isip niya yung pakikipagnobyo.
Hindi ba may nobyo na din si Abby, Mare?
Mali ang akala natin, Mare. Kaibigan lang niya yung mga yon. At isa pa, wala pa sa isip niya yung pakikipagnobyo. Magtatapos muna daw siya at maghahanap ng magandang trabaho.
Mabuti pa yung anak mo, Mare. Yan ang nasa isip niya. Samantalang ako, yung anak ko walang pangarap sa buhay.
Dapat si Joy yung binantayan mo, hindi yung kinikilos ng anak ko.
May sinasabi ka, Mare?
Ah, wala, Mare.
Sige na, Mare. May aasikasuhin lang ako sa munisipyo.
Sige, Mare, mag-iingat ka.
Salamat.
Ay nako, buhay nga naman. Inatupag kasi ni Gwen ang pakikipagchismisan. Hindi niya alam, yung anak niya pala may ginagawang milagro. Oh, Bryan, nandito ka pala. Nasaan si Abby?
Mano po, tita?
Kaawaan ka ng Diyos.
Nasa kwarto po. Nagbibihis po.
Ganun ba? May pupuntahan ba kayo?
Opo, tita. Gusto niyo po ba sumama?
Hmm, saan ba kayo pupunta?
Kakain lang po tayo sa labas, tita. Lilibre ko po kayo ni Abby.
Ba, mukhang may celebration ah.
Tama po kayo, tita. Alam niyo po ba, may sinabi po sa amin ng aming guro na may matatanggap daw po kaming karangalan ni Abby.
Ha? Hindi ko alam yun ah.
Ma, nandito na po pala kayo. Mano po?
Kaawaan ka ng Diyos, anak.
Abby, hindi mo pa pala nasabi kay tita na meron ka rin matatanggap na karangalan sa eskwelahan.
Balak ko nga sanang sorpresahin si Mama. Kaso, inunahan mo naman ako, Bryan.
Ngayon, alam ko na. Masaya ako para sa inyong dalawa.
Salamat po, Ma. Hindi niyo po ako sinusukuan kahit mag-isa po kayo nagtataguyod sa pag-aaral ko.
Ganun kami talaga mga magulang nyo. Hanggat kaya namin, itataguyod namin kayo. Hindi kami susuko at hindi kami mapapagod na tulungan kayo hanggang magkaroon kayo ng magandang kinabukasan.
Ganon din naman po si Mama, tita. Kaya proud po kami mga anak ninyo.
Opo, Ma. Kaya gusto ko po suklihan ng lahat ng sakripisyo niyo para sa akin.
Maraming salamat, anak.
Tara na po, tita. At alis na po tayo.
Sige, at ako na yung taya. Ililibre ko kayo kahit saan nyo gusto kumain.
Talaga po, Ma?
Salamat po, tita.
Sana hindi lang ito yung matanggap niyong karangalan, ha? Ang pangarap namin bilang magulang ay makapagtrabaho kayo sa mga magagandang kumpanya.
Oo naman po, tita. Sisikapin po namin yan ni Abby.
Mabuti naman. Sige, tara na. Alis na tayo.
Tara na po.
Tara po.